Sa po dito nga oh. Ya. Ha?
Unsaon magbutang gaw?
Dinani kay po tin mo daw one meter diri to nga.
Arpit ibutang.
Das to nga kani diri po to nga oh.
Dayon dito na pud tunga.
What ya na padayon mo na na siya.
Dili butangan ni dire, ten millimeter dire.
Hmm.
Butangan pud tunga, dito na pud sa ubos tunga.
Oh, tunga na po.
Ah, pa tunga ra tanan.
Oh, tunga na tanan.
Hmm.
Ya mo na ni nga pattern ba dalo ni mo na sa ubos niya kung pag mehep gani nimo gaw nga kan siya parehas siya nga numero.
Hmm.
Pagbutang na nag-step dito nga bahag gamay kay bahalag gamay lang, uh, ma-stepan lang ba nga mabungkag lang siya ba.
Hmm.
Ya.
Sige, sige. Yan na yung ating hagdanan sa ating underground. So, ready na ito para paglalatagan ng ating uh, tawag dito, steel deck. Sige kuya, try mo daw ya. Sige, try mo doon. Kung magkasya pa siya. Yan, tingnan natin yung steel deck natin. Ayun. Talagang kasyang-kasya. Okay, isa. Yan yung isa. Tingnan natin kung magkakasya siya. Ito yung uh, tawag dito, hagdanan, papunta sa ating underground. Yan. Eh, taas pa. Eh, taas pa to. Bali mo na kuya, bali. Bali. Ayan, ayan. So ito yung ating steel deck sa ating uh, tawag dito, sa ating uh, uh, hagdanan papuntang uh, third floor, uh, underground. Kuya, hugutin mo kuya, bira bira gamay kay makita na to diri klaro gyud. Binagwang sige ya. Ayan. So ito yung ating uh, steel deck sa ating uh, underground hagdanan. Ito yung hagdanan natin papuntang underground. Ayan. Installation ng ating tawag dito, ating hagdanan. So gumamit tayo dito ng steel deck sa ating hagdanan. Ayan. Para sa slab ng ating hagdanan sa underground. Ayan. So nag-fix na si kuya dito. Tingnan natin kung ma-fix niya ito.
Bali, bali. Ay. Yan. So tingnan natin yung maliit doon. Tingnan natin yung maliit doon kung magkasya dito. So ready na for uh, matting yung ating uh, hagdanan, no? Bukas. Babanatan yan ni Kuya bukas, oh. Ayan. So ito, nagmamating na tayo dito sa ating uh, hagdanan papuntang uh, tawag dito sa ating uh, underground or first floor natin. Ayan. Magmamating tayo, gamit tayo dito ng steel deck. Okay. So ito yung ating matting, no, ng ating uh, hagdanan. Natubig sila dahil kagabi ito, no. Dumadaan yung uh, tawag dito sa beam, dumadaan yung tubig, lakas ng ulan. Ayan, no. Tubig. Ayan, no, videoan muna natin yung ano natin. Engineer Rogelio Machete. Ayan, bumisita sa ating project. Ugaw. Hello, hello ka din dyan. Grabe, oh. Ayan, so bumisita siya dito, no, sa ating uh, project. <clears throat> Ayan. Bumisita siya dito sa ating uh, project. So tinuruan niya yung ating foreman dito sa pag ano, paggawa ng ladder. Ayan. Ang veterans mo. Ayan, oh, veterans mo. Oh, tinuruan niya paano gumawa ng hagdanan, yung mga technique.
Ana, sige. Dali yung forma ni Wana.
Ayan. Engineer Rogelio Machete. Grabe kini siya bay, veterans mo.
Ano man?
Oh, tinuruan niya si kuya dito gumawa ng hagdanan, oh, tingnan mo. Diretso gawa agad. Grabe talaga siya. Grabe ano.
Pag nagbalik yung siguro niyo. Nagbalik siguro niyo.
Grabe, oh.
twenty-two siguro ang kwan, abing twenty-two siguro ang nadiri siguro niya. Ang diri ba? Nagbalik siguro niyo. Sukat. Pormahan may ply.
Kilid na ang forma na.
Butangan man ni plywood diri.
Mm.
Plywood para inigbuhos sa buhos nimo da nataman.
Mm. Mm.
Kani kay step pa ni.
So wala na na.
Wala na iporma diri.
Wala na porma na diha. Ka, kada kuan ra kana rang kada.
Diri diri na taga kilid na imong pormahan. Kani usbon nimo niya. Kay kanang niya kani mo kuan sa diri maigo sa diri. Kung di siya maigo, eh, kani sa idusok na lang ni sa lalom. Kani idusok sa lalom. Hmm, mo na na.
Grabe talaga pag veterano, no. Ayan, no. Iba talaga. Mga tips ba, mga tips ni Engineer Rogelio Machete.
Butangan pa nimo diri og kuan.
Grabe si Engineer Machete, oh, nikatkat gig taas, oh.
So, nagmating tayo ng ating hagdanan dito sa ating first floor. Papunta sa second floor yung underground natin. Tingnan natin. See? Ulaw mo kayo. Okay, hagdanan natin. Ayan. Mm, ayan. So, ito yung matting natin. So, ilang step ito? Dapat hindi pares. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan, so pito. Ayan, matting tayo ng hagdanan. Ay, isa kuya. Ayan o, matting o. Tira ka lang dyan kuya. Kitang-kita ka dito sa kamera oh. Oh, kitang-kita yung ano mo. Oh. Tirada. So, ready na yung ating hagdanan, no? Ito yung hagdanan natin. Papunta doon sa baba, sa ating underground. So, ready na po siya, oh. Okay. Ready na po. Ayan. Ayan, so ready na yung ating uh, hagdanan. Yung papuntang uh, tawag dito, papuntang uh, galing dito sa ground floor, yung ating underground, ayan. Yung ating underground, papunta doon sa taas, ready na po ito. So, pitong hagdanan lang ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan, so ready na po yan. So Monday, hopefully Monday makapagbuhos, makapagpouring na tayo dito Monday. Ayan. Okay. Ayan o.